Gustong ipadeklara ni Governor Reynaldo Tamayo Jr. na persona non grata sa lalawigan ng South Cotabato ang kumpanyang Sumifru Philippines na nakabase sa bayan ng T'boli. Ito makaraang hindi tinupad ng kumpanya ang kanilang mga ipinangako na magbigay ng paunang bayad ng buhis na umaabot sa 2.6 million pesos noong Oktubre 18 taong kasalukuyan sa araw mismo ng public auction. Dagdag pa ng gobernador na umabot sa halos 300 million pesos na buhis ang hindi nabayaran ng Sumifru sa LGU ng T'boli. Dahil dito, nananawagan ang gobernador ng probinsya sa mga may-ari ng lupa na bawiin nito ang kanilang mga lupain na nirentahan ng Sumifru at araruhin pati na ang mga nakatanim na saging ng kumpanya. Ngunit iginiit naman ng kumpanya na nagbayad na sila ng buhis sa LGU T'boli at may ipinakita pang resibo na inisyo ng Municipal Treasurer, bagay na di naman pinaniniwalaan ni Governor Tamayo dahil hindi naibigay sa probinsya ang share nito sa buhis. Depensa naman ng treasurero sa bayan ng T'boli na walang maibigay na pera dahil kinuha umano ito ng dating alkalde na si Mayor Dibutuan. Sa ngayon, nakakuha ng temporary restraining order ang kumpanyang Sumifru sa korte, bagay na hindi ito magalaw-galaw ng probinsya. Kasama mo sa DXKR, RMN Koronadal, Radyoman Rey Legario, TatakRMN.